Hello mga idol, magandang araw. Mag-spray tayo ng pun insecticide. Let, ano isa? Yan yung aming sprayhin ngayon mga idol. So gamit namin ito, Gold. Maganda sa pang-insekto. So ayun, simula na yung aking kaibigan mga idol, Boss Lito.
Grabe habuga maya.
Ito yung katago mga idol. Mamaya yung hybrid namin i-spray. So ayun yung ano, bana-bana lang to mga idol.
Sa oras sa tanda alas diyes.
Di eh, nuwebe.
May balik.
Alas tres.
Basta ko na magmanggan mo kay mga jangan ngaron.
Ayan.
Ito na.
Ayan mga idol. Damihan natin para dali mamatay yung mga insekto. Ay, so ayan mga idol, tapos na si Boss Lito, hinintay ko lang siya kasi ah, uh, yun, gwapo.
Hey. Grabe lisura abrihan, boss. Grabe lisura.
Para mas madali mga idol, dalawa kami mag-spray dito. Tingnan niyo yung palay mga idol. Yung dosage nga pala dyan mga idol is one hundred milliliters.
Makita ni dito. Pila pila sa gulan ni.
Aduh ha.
Duhara.
Hmm.
Kita ning boss Kiking.
Kaya, tulo-tulo ha. Tatlo.
Lami ba nang kuan espiso kay.
Piso. Pisuhin natin mga idol para kasi ngayong sa'yo sa buntag, time check natin ngayon is five five fifty.
Kaya nang oo jud ay. Balitok-balitok lagi kon mga igo.
Mm. Maganda ang spray na yan mga idol, di ba Boss Lito?
Yes.
Gold nine hundred fifty-five sa amin, one liter.
Pinakamahal oh. Grabe tagsarek abot ani. Kanarang mga kwartahan.
So ito yung ating palay. So amin itong pinaluwapan ng insecticide kasi mataba yung palay katulad ni Boss Lito.
Katulad ng kalabaw.
Katulad ng kalabaw, talambok.
<laughs> Sabi ko, na nakaane. O, tawa kong tanaw rilo. Eh, mati. Alasing ko mo dihay sawa.
<laughs> Di, nango, nangita ko susundang, nagdugay ko.
O, wala ulit kay ka nangumpay.
Dito og dagohoy kay nagkuwag snack.
Ngano kay pa magkang padong na sila?
Dungan nun me.
Ah, lagi. Sa pa pag-uli na. <laughs> Kan ko nangumpay.
Ayun mga idol. Gikan ka nagumpay Boss Lito.
Hmm, dito ko nangumpay sa di sagingan ba nindo.
Lami yung tagkaring ubos ang unalit.
Ngano man?
Karing may daghag mananap.
Ma, ma, mukamal man tanaron.
Mo gani buntag daghag mananap pa.
Eh, bun uma na. Hay.
Di unsa sa hapon.
Oo, hapon. Na sila diha.
Hmm.
Ah, malabyan ta ba?
Alas tres ta sugod ngadto sa alas sais kuno.
Hmm. Alas sais, hindi na magkita na, abo.
Alas tres ito sugod. Alas sais lagi ingon niya.
Kala, ngit-ngit naman na. Damag-damag na. <laughs> Damag-damag na na label. At aman kun makita.
Nga sa basta kay alas tres nang yun ah, ingon.
Alas sais, datag ispat.
Ah, na da.
Eh, ah, lamay ito po pangisprikoan.
<laughs> Alas tres.
Kanang Ang gwapo.
Out ani alas nuwebe, alas nuwebe. Balik na punta alas tres.
Hmm. Ang gwapo bitaw dyan pang-spray buntag. Wala may useless ang spray og udto.
Hmm. Buntag saka hapon.
Hmm.
So ayan mga idol, hintayin lang natin si Boss Lito, no, kasi siya yung ating pinakagwapo dito.
<laughs>
Tingnan niyo ating palay mga idol.
Grabe.
Ito ang R C Katago. Oh, ang dami oh.
Nakikita siya anak bas nga. Yang nagpabas.
Kita din siya.
Wala pa tayo sa cellphone day.
Kita man. Ani, kita sa labay makaha.
Oh, nani nangunong nila.
Ang dami mga idol yung sipak.
Grabe.
Ayun, tapos na. So mag-spray na kami mga idol. Kapilan tangki na mo?
Dua.
Akaduha na?
Ah, wala na primero.
Gini na, di ka?
Ini ragad tuat ko nimo kay dugay kadto gabre anay kay nangita ko sundang.
Buang. Sige, mag-spray na tayo mga idol. Ayan mga idol, simula na si Boss Lito. Ayan.
Ingan sa.
Inggansa.
Ano ang Ginoo na. Pare pare.
So, dito siya magsimula mga idol. Ayun. Wah, mura kadaog si Boss Lito. Oh.
<laughs>
Na inggansa.
Isa po pa boss? Hello niya.
Ay, ilaw po na. So dito tayo sa ano, tumoy. Yan yung pag-spray mga idol. Ah, nito para matay yung mga piste dito mga idol. Today. Mga idol,
Hinuwad na.
yung ating ano, medisina. Mahirap mag
Na.
mahirap mag-spray mga idol kasi nag ano.
Ah, nagab na.
So si Boss Lito Miguelito Tirol yung ating model ngayon.
<laughs>
Ayan, tingnan niyo, Gold Insecticide.
Ah, malam na na. Unsa ra tayo nang tig-spray nga baho ka boss?
Ito nag-spray kido.
Hmm?
Ba unsa to? Ayan, namumuti na yung medisina na napakaganda. Parang si Boss Lito.
Parang kalabaw. Maligo ta. Kay kadaot ning medisina ni.
Nagbalik na po taon sa.
Oh, balik na punta ng hapon. Kay maulit aron, mahaw maligo. Basa gyapon ta.
Angang na.
Basa gyapon.
Unja, makmak ani ko ni unja.
Hmm.
Snacks. Snacks na yung Boss Lito.
Ay, mga katugab na. Ano ni?
Lah. Ayan mga idol, napuno na mga idol.
Tanaw nga, di man nagdahonog ang sakyanan, abi kog ikaw.
Mm.
Sirbato pod.
Mm.
Tanano kay si Boss Kiking day.
Mm, siya siya.
Let, spray let oh, pag spray mo let.
<laughs>
Sugod mo sad.
Ito yung isprayhan namin ngayon.
Ah, pinuan din film ko ana.
Ayun, napakakapal ng palay mga idol.
Grabe ang sa mga boss.
Napakataba. Lang taba. Tingnan niyo mga parang tangad mga idol.
Kalabaw, pero kalabaw.
Parang kalabaw.
<laughs> Patay ko sa gaso eh.
Napakataba.
Ano yan, ang sprayer mo?
Tulad ni Boss Lito. Na mataba. Lah.
Grabe.
Parang nag ano siya ng parang bumbero si Boss Lito.
Mo bumbiro.
So yung inisprayhan ni Boss Lito ay R C Katago. Katago ni Boss Julian na. Muna katong negi. Ijang unsa boss? Wa ko igbaw?
Eh, bawang lang ito kasi do.
Wa bitaw. So yung ideal na mga pang-spray ng mga insecticide mga idol ay buang. Ngayong sayo sa buntag. So time check natin ngayon mga idol is seven A M sa umaga. So okay pa ito mga idol kasi nga ay umaga pa. So kapag ay tanghali na, medyo mainit, nagtatago yung mga insekto, ay hindi sila ma matamaan sa medisina.
Ore, ha.
Ha?
Bo, bo, bo.
Nabali mo na. Na, na, na. Kana, okay na? So yung ideal talaga mga idol is from six A M to nine P nine A M. Then sa afternoon three P M to six P M. Yan yung ideal kapag mag-spray ka ng insecticide. So ganitong palay mga idol, ah, napakataba, tingnan nyo. Mm. Parati yung dudumugin ng mga insekto.
Picture tapos ah.
Ha? So yun mga idol, spray yung mga kadalasan nating makita ng mga insekto dito, yung mga stem borer. Tsaka meron ding mga paminsan-minsan mga atangya kasi nang busog na tong ating mga palay. Lapit na. Ha, kansa ka ni magbusog, boss?
Ha?
Kansa ni magbusog?
Mga dua semana gikan karon.
Mga after two weeks mga idol ay mangbusog na ito. Laki na itong mga magbuntis yung palay.
Magpabuntis na.
Laki na yung kanyang punuan. Pero nangabaka na nina. Ayan, nangabaka na siya mga idol. At doon lalabas yung mga bunga. Ayan. Spray lang tayo para hindi maapektuhan ng mga insekto na nasa palay. So, kasi klaseng mga insekto dito mga idol. Merong mga uod.
Mga alibangbang, mga parang white flies ganon kapag mataba yung yung palay. So dito mga idol, hindi pa namin na hagbas yung pilapil. Doon pa sa baba, yung inuna namin yung mga hybrid kasi yung talagang hybrid yun yung prone sa mga sakit-sakit sa mga insekto. So ito mga idol, inbreed ito. Ang pangalan nito ay R C Katago. So ayan mga idol, punta tayo ni Boss Lito. Ayan, pabalik na siya oh. Oops, ano to? Lah, grabe. Parang nagdala ng daob mga idol.
Hmm.
Oh, katag talaga yung medisinang in-apply namin dito. Patay ka ni kuha na boss, insekto boss.
Pinapatayan.
Tudas ang insekto dito, tingnan niyo yus.
Grabe, <laughs> mura matang malapit na lakabas.
Ha?
Mura malapit.
Hirap maglakad dito mga idol kasi makapal yung mga ano, makapal yung mga palay. So sayang kapag ay naapakan natin. Sabi ba? Ito ka do. Oh, toteng. <laughs> Videohan natin para ano? Boss Lito.
Grabe, magisip na grabe. Kuyawan na ini bos. Kanini abos ang paminaw.
Ah.
Kaning luwa ah.
Ah, forty.
Sobra eh.
Kanay?
Ano do siguro? forty. forty, forty-five.
Ayun mga idol, si Boss Lito.
So, so patay kag taguran. So ah.
Ayun ah. Model sa knapsack sprayer. Si Boss Lito. Alias Miguelito Tiro.
Ah, hukuton bos kay ma na sabot mo day.
Ah.
Eh, turot tay magan anak itinda.
Wa na. Basa ko ah, usang hektarya.
Kay wala kay kahanduan kay wala man kay kwarta.
Na, yapon.
Ano kay halin?
Na. Ay, blima na.
Kaya silbi ko ato tamando dito dagway adto ah. Gasa mo tag tangag litro uli.
<laughs> Atay, boss, wan ay kanduan, boss. Sama na, boss.
Atay na, na. Ang silbi kay panglawas.
Aton lang kani Boss Junji.
<laughs> Atay. Mga to pagkakuhay, ikaw na ito, uli.
<laughs>
Balik ron sila si kawan.
Ah.
Si Robot, eh robot. Oh, man dito eh. Sabi, relax na, relax. Ah, magsabi niya to. Odong, humano nung hagwasin ka. Han?
Upling.
Okay.
Ate kay nagisubay kapon mo, kung kakita kung nila nimo ba.
Mo lagi.
Eh, man to lang kay nang kung rame, porsyento rame.
<laughs> Seko na sinto sa me. Unsa?
Mga din na. Tinagama. Eh, alain mo ingog. Amuan eh, wala na ingog imo kay mga kurog sila ba?
<laughs> So ayan mga idol, yung palay ay tagapadughan ni Boss Lito. Samot na siya itong hybrid na niya.
Grabe itong hybrid.
Tingnan nyo, ang height ni Boss Lito mga idol is five feet. Kabot ba five feet, boss?
Five dan.
five.
Five, zero do.
So yung itong katago mga idol ay hindi ito ganong matangkad compared dito sa hybrid. Pero matangkad pa rin, no? Dahil sa madaming abuno ang in-apply.
Kuyawal ba dyan yung katago, boss? Nasa katago mo baga, grabe ba to?
Parang ano?
Tuo lang din ako. Grabe doon daghan na nagbunga ng isang buwan.
Ano ba?
Kanang isa ka uhay ni gagara ng daghan na. Dut pa, dut pa do.
Samot, ani na.
Hmm, nasunod na nag-orang baga ah. Tako rin, tako.
Sako, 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 sako. Damgo magsako, boss.
Danggo na sako.
Ah, grabe puot-puot si Boss Lito. Ayun mga idol.
Ano kay kano na kay bagi snack?
Lagi.
Eh, kapupupay ko.
Dagan pa na, dagan pa.
Ha?
Dagan pa na.
Ba, ganyan eh.
<laughs> Yung ano mga idol. <clears throat> Oh, makikita niyo mga idol ay merong mga insekto na tinatawag namin dito na baobao.
Kagapon, boss.
Ha?
Kami pinutol dahil subay kagapon ba?
Nga?
Subay kay Soka.
So yung factor talaga mga idol is kapag nag-apply ka ng maraming abono is yung tubig. Tingnan niyo mga idol, maraming tubig ito. Ayan. Kasi yung tubig mga idol, ah, yan yung nagsisilbing ano nila, veins na no. Ah, doon sila natutunaw yung mga abono at madali lang ma-absorb sa mga palay. Tsaka hindi rin makatubo yung mga damo. Ayan, tingnan nyo, walang damo mga idol. Solo lang sa palay yung mga nutrients. Ayun o, si Boss Lito. So tapusin na namin ito mga idol before nine para kasi nga after nine o'clock is wala na masyadong mga insekto. So ngayon lang mga umaga talaga mga idol, yun yung maraming mga insekto na lumalabas sa ating mga palay. Oh, kadalasan itong mga sakit na to mga idol, tinatawag namin itong lipit-lipit. Yan. Merong mga itlog oh.
So kapag in-sprayhan niya ng systemic yung in-sprayhan namin na gold, todas yan mga idol. So ayun mga idol, lapit nang matapos ni Boss Lito itong isang luwang. Ay kung matapos na niya ito, ay doon na naman kami sa ibaba. So nakita niyo naman mga idol kung gaano kaganda itong palay natin ngayon, no? So we hope na walang bagyo mga idol kasi nga para makabawi din kami sa gastos nito. Ayun mga idol, ang ating palayan. So gikan galing siya doon at dito naman sa gilid. Ito yung panghuli ng mga idol. Ayan mga idol. Ganyan lang pag-spray mga idol. Huwag niyang bilisan ng lakad para maganid. Lahat talaga ay masprayhan at walang insekto na makatago. Yan yung tamang pag-spray ng palay mga idol. Tsaka huwag niyo kalimutan na magmask kayo para makasira yan sa inyong health kapag ay nalanghap niyo ng aso. La! Ayun mga idol, malapit na matapos si Boss Lito mga idol.
Hindi ka na mabasakan dos.
Anong butugan man? Boss?
Mabasakan ba kasi sige kuan ba?
Ha?
Sige ba og istorya ba?
Ah, atong patay hupang adog. Padjakan mo ka. Sakan mo ka, boss. So yung mga ganito mga idol, mga damo-damo sa gilid ay dapat ay ma-aware natin to para kasi kapag inasprihan na yan, yung mga insekto, yung hindi namatay ay magtatago dito lang. So mas maganda mga idol, after mga ilang days ay atin itong eh, ano, i-mower. Gamit yung ating mower or itak ba para wala nang pagtaguan yung mga insekto diyan. So ayun mga idol.
Ah, tapo na ko, boss.
Ha?
Tapo na ko.
That's it for this afternoon, uh, this morning.
Ano to na hybrid ito?
So salamat sa inyong mga panonood mga idol. Boss Lito.
Boss, ito.
Asa? So ayun. Malapit nang matapos ni Boss Lito yung isang luwang. Usang tangke nila.
Hmm, isang tangke ng luwang ah.
Lah, grabe. Bagaam di sagbot ano yo.
Ano yan, basa na?
Angay ni hagbasan. Ani mo tago ng kuan? Ha?
Pabor ko kada na mawiron at pikas ko.
Hmm.
Kaya narar ba ba?
Okay. Tapos na yung isang luwang dito. That's it for this morning. So salamat. See you in the next video.
Sa luwang ang tangke.
Yo mga idol.
Kadako dahil sa hindi ha.
Bye-bye boss. La. Ayun. Tapos na.
Ada di tagaan ni mana palit ng kulinaw ha.
Ha?
Mga tagaan ito na ba.
Okay. So that's it mga idol. Tapos na.
Apil apil ko na.
Apel. Porsinto. Porsinto mga. So bye-bye, bye.